Kung napanood mo yun, nagtitrending yung ah, tinanong kayo ni M J about sa pagiging influ-influencer, 'di ba?
Mhm.
Tapos parang ikaw yung unang sumagot na very powerful din yung naging sagot mo na nakita ng tao na ah, yan ang Francine namin, 'di ba? Alam niya kung ano yung gusto niyang sabihin, ano yung nararamdaman niya. And then while si Seth, sumasagot si Seth, parang nakita ng mga tao sa camera yung hands mo, nasa likod niya parang hindi ko alam, pinipigil mo ba siya or kino-comfort mo ba siya?
Mhm. Okey. Ah.
Can you tell us what's the story behind that? Kasi parang ako din sabi ko, hindi ko alam, ano bang, ano bang nangyayari? Bakit parang may ano, may chikahan sa, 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 sa comment section na, taray ni, ni Chin, kino-comfort niya si Seth, ganyan, ganyan.
<chuckles>
Ano ba yun?
Hindi, hindi siya
Wait a minute.
Kino-comfort niya si Seth, ganyan, ganyan. Ano ba yun?
Hindi, hindi siya comfort kasi <chuckles> hindi kasi ano siya, minsan hindi siya aware sa damit niya, gusot na.
O ayan, malinaw na.
So, inayos ko lang for him kasi siyempre gusto ko mag maganda yung, um yes, presentable and kasi gusot na, eh, tas sabi ko, "Shocks, parang kita 'to sa hagip 'to ng camera, eh."
Mm. Present, presentable.
So, inayos ko lang pero hindi hindi ko naman siya kinomfort.
Kasi naman, yung mga nakalagay na sound effects dun sa TikTok, pagka nakita mo, isuslow mo pa, sa mundong nakakapag.
<laughs> Yung mga edit. <laughs>
<laughs> Di ba ganon? Di ba, nak? Kaya, o, tingnan mo, kaya gusto kong malaman at gusto kong itanong straight from their heart. Kasi minsan, nabibigyan ng meaning na parang nagagalit ata si Seth.
Mhm.
No, di ba parang ganon yung chika kasi, na nagagalit si Seth, so pinipigilan ni, ni Francine kasi parang may pinapatamaan, ganon.
Hindi. Yes, yes. Mm.
Di ba?
Mm.
Aminin nyo, ganon, pag nakapanood tayo sa TikTok. Kaya di ba, wag tayo naniniwala agad sa nakikita natin without knowing, wow!
Yes. The real story.
Oh, without knowing the real score.
<laughs>
Kasi minsan, kahit na, like halimbawa sa trabaho natin, ayaw nating maka-misinterpret.
Yes.
Pero nabibigyan ng meaning kapag kinat mo yung ganitong clip, pinatong mo sa ganito, sa ganyan, nag-iiba na yung ibig sabihin.
Mm.
Nagkaka-, alam mo sa totoo lang, wala namang mga nag-aaway-away. Nagkakaroon ng awkwardness sa isa't isa.
Yes, yes.
Di ba na magkakaibigan kayo, pero sa dulo-dulo, kapag ka nabigyan ng ibang kahulugan, ay, da yung friendship nyo, kahit gusto nyong magbatian, parang, wag na lang, kasi baka mamaya may nasabi ako, may nasabi siya.
Mhm. 'Wag na lang. Oo.
Kaya yun ang nakakatsaki.
True! <laughs> Ang taas.
Har! Ang taas, talagang Gina G.
Oo.